We have this ribbon right here, and that ribbon can become a stick. That SpongeBob will follow my hand up. Then of course, like a gun. Then just shoot the dice on 3 and 1, 2, 5.
Ang galing! Ang galing!
Sabado na ng gabi. Super late na ako nagising kasi nagpahinga lang talaga. Sobrang stress sa work. Kailangan natin makabawi. Bukas may lakad tayo. Hi guys. So, dito kami ngayon sa Tagaytay. Family outing. O, ayan na yun sila. Oh. Mga nangunguna na. <laughs> Kakain lang kami. Naisipan gumala. Dito kami guys sa Aristocrat. Kain kami, gugutom na kami. Titinda muna ng mga ano, mga pastries. Ayan o. Yeah. <laughs> Free pa yan hanggang hindi na ano, hanggang hindi na inventory. <laughs> Nandito kami sa zoo. Ayan guys. Zoo na nagzozori.
Sorry.
ZOORI! <laughs>
Wala na po, adult na po lahat.
Adult na to eh.
Bali lang po.
Ilan ba? Si senior namin.
Tapos dalawang PWD.
Dalawang PWD, ilang senior? Dalawang senior, bali pa, for regular.
Thank you pa. Mga kapag ano sila oh. Zoo.
Totoo ba yan?
Hindi, mi, peke yan.
Totoo yan?
Malamang. <laughs>
Ano ba? Parang hindi siya mag-peke. Paano gagawin? Ay, handfeed lang po siya.
Mami Arwana oh.
Meron tayo niya, di ba?
Dati.
Meron kami yan, no?
Yung bukol.
Gising yung iso.
Sabi, oh.
Diba? Cute.
Hindi talaga. Pero mas cute pag kinagat.
Nakawala.
Ay, ay.
Hindi, mi.
Jeme palaka daw dito.
<laughs> Ay, ala, naka-ano oh.
Joke lang.
Gising siya.
Ning, ito dito.
Naiingayan siguro sa atin.
Ay.
Nagtataasan yung balahibo ko sa likod.
Python naman to. Hindi naman kayo tutuklawin niyo.
Ayan, oh. Alam mo, naghahanap ng daan yan.
Ay, wala na.
Naghahanap ng butas.
Ano yung farm to market road, mi? <laughs>
Ikaw ba naman ba tapatan ka na arwana pag hindi ka na gising?
Ayan, oh.
Medyo cute yan.
Ito, walang laman.
Hindi siya cute para sa akin. Ayun, sa likod.
Pero mas cute pag kinagat eh.
Ay, yun ang cute!
Ay!
<laughs> Tumatas yung balahibo ko sa likod. <laughs>
Loko! Na hindi ako takot sa ahas. Sabagay, mga katrabaho mo, mga ahas.
Neng, takot pa sa gulay yan. <laughs>
Mas takot pa ako sa gulay kaysa sa ahas.
Ay, ito oh, yung highlight.
Ay, ito, tarantula oh.
Ay, sorry, sorry.
Ayoko na.
Tarantula nga yan, oh.
Ay, ang laki nito. Laking hito nito.
Asan yung tao dito?
No, may tao dyan. <laughs>
Ayan!
Ay, ang ganda oh.
Tarantula. Ayoko.
Ay, ito, ayan, tarantula.
It's different.
Eh.
Iyak diri.
Ay, ito pa, oh.
Ayan oh. Ayun, ang laki!
Uy, ang laki! Tapos hinabol, no?
Sana meron dito mga palaka para tumalon si Joy.
Walang mga, ay, uy, python.
Parang palaka dapat yung tumatalon, hindi ako.
Ah, bearded dragon dito pero walang laman.
Uy, python, oh.
Ayan o.
Ay, ang laki nito oh.
Ano yan?
Iyak! Uy, ang laki!
Ganyan ba position pag-atake?
Yeah.
Hindi nakaganon, rar. <laughs>
Rar. May tae.
Ba't lahat sila nakatingala?
Kasi gutom sila, Ning. Malamig eh.
Akala ko may gagamban nakawala. <laughs>
Hindi lang palaka yung isa.
So I'm gonna start with Ate. Ate, we have this ribbon right here, and that ribbon can become a stick or a magic wand. And we have here the handkerchief. For this one, do you know who's this one? Exactly. Now all we have to do with this one is I'm just gonna hold it. Then after folding that SpongeBob like that, what will happen? That SpongeBob will follow my hand up. And of course, it will also go back. I'll give it a try. Give me your two hands.
Dali na!
Try it. Two hands.
Huwag kang mag-alala, wala namang ahas dyan.
Participate!
Walang ahas yan. Walang mangangagat yan. Just place your hand right here.
Meron lang dyan gagamba.
And the other hand, sprinkle. Right here in the middle, sprinkle up. All the way up. More. More. And of course, it will also go back down. But that is just a handkerchief. So you can actually use this one as a wiping. And I also have this one. We have the empty pot in a one. Just blow on the pot. 1, 2, 3, just blow. We'll have some flowers. And I also have this one. Parang di siya na-excite dun, oh. Now look, we have the dice.
<laughs>
Put your hand like a gun, like this. Like a gun. Then just shoot the dice on 3 and 1, 2, bang. And that big dice will turn into multiple dice. Or, last one. I'm gonna show you the cards later. So look, if I open it, it's empty. Just blow it. Tapos, it will have some drawing. Just blow it again.
And that drawings will have some colors also. And that is the coloring book. Para naman kay ate, this is a cards, okay? So ate, iba-iba siya.
Ate, cover
Then all you have to do is say stop. Say stop.
Stop.
Remember this card? Okay po. Remember? I'm gonna put that right here sa gitna. So your card was in the middle. I'm gonna get this top card. Is this your card?
No.
No. Can you flick the card for me? And open it. And that will be your card.
Oh, yeah.
Pick up the card. I'm gonna put that card right here sa gitna. So this is your card, 5 of clubs. I'm gonna get this card, Queen of Diamonds. If I rub it right here, it will be copy itself. You can do it also if you like. So this will be 6 of spades. Sige, punas mo siya dito pa ganito. And open it. That will be your card again.
Ay.
If I put those cards back here, you won't be able to see another 5 of clubs because it is a magic card.
Dito ka na lang mag-focus.
But once if I put that card right here sa taas, can you just flick the card? And all the cards will be all the same.
Ay, what?
Then after it's all the same, all I have to do with that one is I'm just going to give it a cut, just like this. Then it'll be back to normal as a different again.
<laughs> Ano animal yun, no? <laughs>
Ay! Ay! Ba't parang matanda na, ano?
Yung matanda. <laughs> Against pag mommy. <laughs> Asan ang buhaya? <laughs> Nasa Congress. <laughs>
Neighbor?
Mukhang ulan, mukhang ulan.
Adi.
Ano yan?
Ay, ito.
Ah, python.
Laki, mas malaki yan.
Kasi ito.
Kesa dun sa isa.
Laki.
Ay, yan. Tatanong ako sa'yo.
Yan, ahas na naman.
Oo nga.
Lo, may nagwawala dun.
Uy, may nagwawala.
Ang taba.
Ay, ayun o!
Ah,
Ay, nag-aaway ata.
Nag-aaway.
Ano?
Ano? Ayun, nag-aaway sila.
Baby niya yun?
Ang laki iguana.
<laughs> Ay.
Away sila.
ay, ayun pala.
Komodo dragon. Ay, nagduduraan sila.
<laughs>
Hindi, baka nagme-mate.
Ito. <laughs>
Ay, oo daw, oh.
Oo nga, oh. <laughs> Mami, may lahi ka palang ano, ha?
Hindi ka nagsasabi.
Iguana whisperer pala si Tita.
Nod your head, bro. Ah,
Uy, kuya.
<laughs> Pag unggoy na si Don.
Uy, hindi yan unggoy. Capybara yan.
<laughs>
<laughs>
Don't
Eh, kayo na magkasundo.
vegetarian.
Monkey!
Ay, pwede kayo sa bahay.
<laughs>
Di ba meron monkey na maliit?
Ay, mas malaki to.
Makak.
Mas malaki to isa, oh.
Ano? Ilan sa Bohol? Tarsier.
Mas malaki yan, oh.
Maliit pa lang nung ano, no?
Uy, ano yan?
Ano?
<gasps>
Lama? Lama.
Shut! Lama daw.
Hindi.
Thomas.
Sheep! <laughs>
<laughs>
Ma!
Ayun no. Ovis Aris.
Obis pala yan eh.
<laughs> Obis na Aris. <laughs>
Sinong ari sa atin?
Ikaw.
Oh, hindi. Taurus ako.
Neng, sabit ka, Neng.
Ayaw nga, no.
Yung tiger parang sikat lang. Oh.
Sabok na ano.
<laughs> Si Minnie Mouse.
Ay, B. Ang depress yung lahat. Oh my!
Ito, pwede itong pangkaldereta.
<laughs> Kaldereta na isip eh. Hindi, kasawari.
Kasawari yan.
Ano yun? Ah, Australia. Ang bango mo ah. Ang bango mo.
Ha? Malakas manuka yan.
Oo.
Basag buhok mo.
Hindi ba imo ang ano? Imo?
Oo. Pot-bellied pig, ang laki oh. Oh, sorry na, sorry na. <laughs>
Kapatid, sabi.
Sabi ko, uy, ang laki oh. <laughs>
Ay, si Shobe!
May lumot eh. Ay, boar?
Pot-bellied pig.
Baby.
Civet cat, nasaan?
Maliit. Malaki itong potbelly na to. Di ba maliliit lang sila?
Oo.
Uy, eto.
Ay, Caiman crocodile oh.
Ay, crocodile.
Ang liit.
Uy, sa ano nga, sa New York, hindi pa nakapunta sa ano eh. Sa
New York Zoo.
Uy, may pasok kayo sa Malacanang.
Uy, ba't ang pabochog, no? <laughs>
Eh kasi nga, bagong kaltasan. Tapos may kasamang pagong.
Ang depressed niya naman. Naaawa tuloy.
Ah, saan? Ayaw nga, no?
Sabi niya pagong.
Saan?
Ayun, no, maliliit.
Ah, ano.
Uy, eto mas malaki oh.
Ah, Philippine crocodile pala yan.
Yeah. No wonder why. Tingnan mo naman sila, oh.
Ah, pwede pala umakyat sa taas.
Ayoko. Parang ayoko.
Oo, kaya parang ayoko umakyat. Parang bibigay eh.
Oo. <laughs> Sabay-sabay tayo.
<laughs> Ay, may crocodile. Ayan, no. Medyo mahaba lang.
Gusto ko makita si Lolo, yung ganun kalaki.
Wala, patay na si Lolong eh. Eto, sa kaliwa mo.
Ay, oo. Oh my God.
Eto, lion na puti, oh.
Ah, where?
White lion.
Ay, ayan, oh! Rar.
Baka yan yung baby dad.
<laughs>
Tapos didilaan dila mo. <laughs> Laki mo, boy!
Kanina nga na.
Son, camel toe. <laughs>
Nagulat ako, kala ko ano.
Oh, sabi niya, tangina niyo ah. Mas nakakatakot nga kayo eh.
Hindi makaalis nga dito.
<laughs>
Tapos didilaan yung dila mo. May meme na ganun eh.
Yeah.
Ano
Baka duruan kayo niyan.
Diri. Duduraan ka doon. Ganun. <laughs>
<laughs> Sabi ng camel, ay, may isang dulo.
Ganyan pala sila kabalbon.
Oh, picture, picture.
Hey, camel, come here.
Ba't, dito ba ka dito?
Tapos kinuha sombrero niya.
<laughs>
<laughs> Oh, ngipin.
Ha?
Ganda ng ngipin. Ganda ng ngipin niya, oh.
Oo.
Oo.
<laughs> Di nagpa-dentist.
Hmm?
Ang papayat naman niya.
Oo nga.
Parang hita lang yan ni Bully eh.
Isipin mo na may alaga kang pusa. Isipin mo, ganyan natatalon sa bubong mo. No?
Tapos mga naglalandian sa iba.
Picture po sa tiger. Sino po yung gusto po?
Pwede pong sakyan.
Hindi.
Sabihan lang.
Ikaw ang sakyan niya.
Oo.
Ano ko sa best friend?
Yun.
Oh, kami muna mag-vlog ngayon.
Hindi niyo ako na mukha, no? Mukha akong matalino, no?
<laughs> Kami muna ang vlogger.
Kala nyo lang yun.
Lagi na lang ang videographer, ako naman ang vlogger.
<laughs> Kulang ng ano.
Nang ano nga ang tawag doon?
<laughs> Basta binibilang. <laughs> Guys, andito kami sa Starbucks. Ayan, ito yung food namin. Ayan. Ayan. Ayan lang naman guys. So, kwentuhan lang. Nagpapalipas ng oras. For sure, hindi kami magpapagabi kasi kasama nanay ko. <laughs> Guys, I think it's 12 midnight. Kakauwi ko lang kasi hinatid ko si Rizel. Tumambay pa siya dito kanina. Actually, kanina, pagkagaling namin ng Starbucks, umuwi na rin kami kasi alam namin matatraffic kami. Pero medyo na-traffic na nga kasi parang 3 hours ang biyahe namin pababa ng Tagaytay. Sobrang traffic, sobrang dami ng tao. So, tumambay muna dito. Tapos, hinatid ko na lang si Rizel na pauwi. Anyway guys, ayun. So, kita nyo naman, lumabas kami ng family, kasama yung mother ko, mga pamangkin ko. Tapos yung isa is tita ko. Nakita nyo naman na yun sa ibang mga past videos ko. Nakita nyo na yun si Ninang Beth. Kaya lang naman guys, wala na akong masabi. Thank you very much for watching my vlogs and for still continuing to support my vlogs. Always love your family and your friends, especially the ones that love you. Thank you very much and see you on my next vlog. Bye!